Simpleng luto lang pero suwabe ang sarap. For today's video, magluluto tayo ng masarap na kaldereta. So tara, magluto na tayo. Ready na ang mantika. Igisa natin ang sibuyas. Next, ang bawang. Next, ilagay natin ang beef cubes. Mix lang natin. Next, ilagay natin ang kanyang tubig na pinagkuluan. Next, mix lang natin. Next, ilagay naman natin ang dry fish. Mag-add lang ng beef cubes. Then, pamintang powder. Then, maglagay tayo ng patis para mas lalong masarap yung ating niluluto. Next, maglagay tayo ng bell pepper. At hindi ko inilagay lahat ang bell pepper. Tintakpan natin. Yan, kumulo na siya. Next, natin gawin, maglagay tayo ng tomato paste para magkaroon ng kulay ang ating niluluto. Then, mix lang natin siya. So, yan. Takpan natin. Ayan, kumulo na siya. Then, ilagay natin ang mamasitas na powder. So, ang ginawa ko nga pala guys, ay nilagay ko sa baso at nilagay ko ng tubig mainit para matunaw talaga yung powder natin nilagay. Mix lang natin. So, ayan, kumukulo siya at lumalapot na yung sabaw. Mix natin ng bahagya. Then, ilagay na natin lahat ang bell pepper. Hindi ko pala nilahat kanina guys. So ngayon, yan na po lahat. At yung aayusin lang. Next, takpan natin. Then guys, mag-additional nga pala ako ng asukal na isang kutsara lang para mas mapantay ang kanyang lasa at linamnam. Mix natin.
So ilang minuto na lang guys, maluluto na siya. So ayan. Ilagay na natin yung ating patatas at carrots. Yan nga pala guys ay pinirito ko muna bago ko inilagay dyan. So yan, ayusin lang natin. Napakasarap guys at ang bango. Takpan natin guys ng mga ilang minuto. Then okay na yan. O, ating i-mix ng konti. So ayan na siya guys, ang nagiging resulta ng ating beef caldereta. Napakasarap guys. Nakakatakam. So ayan guys, ready to serve na po siya. Ano pa ba ang hinihintay natin? Tara! Kain na tayo.